Noong unang panahon, may isang dalaga na pinangakuan ng isang bakulaw na gagawin niyang prinsesa. Dagliang napaniwala ang dalaga sa magagandang pananalita ng bakulaw. Nagsama sila at nagkaroon ng mga supling at natupad na ang pangakong maging siyang prinsesa. Kasi naging mala Cinderella ang buhay niya. Naglalampaso, naglalaba, nagsasampay, at kung ano-ano pang gawaing bahay. Ngunit may isang problema kasi sa palasyo ng Bakulaw ay may ubod ang pakialamerang reyna. Laging pinapakailaman ang ginagawa ng prinsesa, minamaliit at pinagmumukhang masama. Ngunit isang araw ay napuno na ang prinsesa at ito ay lumaban kaya daladala ang mga supling ay ang bakulaw ay iniwan at ang palasyo ay nilisan.